Ayan, oh. Ay.
Ang ganda konti, oh.
Ay, wala. Ano siya, parang...
Oh, pero wood siya.
Oo nga. Lagayan ng mga sapatos. Ayan, baka masagasaan tayo. Ano ba yan?
Tara na.
Sira naman.
Maganda pa sana, no?
Oo.
Lagay ng ano.
Raksyo sana, no? Pulot natin.
Hindi, kunan tayo.
May kunikwento sa ante. <laughs>
Oo, sasabihin ko ano. Di ano.
Mamaya, mamaya na kami mamaya na akong mag-video.
Uy, ang dami naghihintay, ate, oh.
Magkwentuhan muna kami. Ang daming nag-aantay ata, oh.
Thank you.
Ano, maganda? Ayan, pambata.
Video mo ito.
Mickey, oo, binibidyo ko.
Daming naghihintay.
Kung saan-saan nila nilalagay ang mga damitan, ano?
Nga, hindi, siguro pinili daw.
Oo. Ayun. Dito na tayo mga kalkalo.
Oh, may ako.
What's up?
Sino yung naghihintay?
Kamusta kayong lahat ulit?
Ay, nandun si Yapo, oh.
Welcome back sa ating YouTube channel.
Baka nandun si Tito, sabi ko kasi.
Wala pa. Ang dami natin ata.
Hindi sa ano lang ako, mag-ukay.
Oo. Okay, patayin ko muna ito. Mamaya na lang tayo tawag nito. Diyan, sa kalkalan. Oh, nagpintas. Ang ganda. Ito na, ante, sa'yo. Bagay sa'yo to.
Ayoko ng red. Ito, gusto ko yung black to, ayaw mo to.
Sa'yo na. Sa akin to, flat.
Ito, mas mababa. Matanda na kasi ako, sumasakit na rin yung paa ko.
Ayaw mo, bago pa. I left this, ante. O, talo sa akin. Ito, sa'yo. Sexy mo.
No, maliit ka, ante. Sa'yo. Anong size? Queen baby.
Ay, wala na. Pangit na. May sira na dito.
Ito, tingnan mo.
Sa'yo na, ah.
Hindi nga malaki yung paa ko. Ito lang, sapat na.
Ang tayan, pwede yan.
Pero magaganda to, oh.
Queen Bibi.
Ni Haring Bibi.
<laughs> Haring Bibi. <laughs> Queen Bibi. <laughs> Oh, parang maganda siya.
Lagi. At least mas malaki yung paa ko.
Ito.
Ang ganda nito, ante, ah.
Ito, ang cute niya.
Hoy, ante.
Oh.
Ante, ang cute nito, oh. Parang taas.
Oo nga, kaso ano. Ano, nakadami na naman kami.
Gusto ko dyan, eh.
Nakadami na naman kami.
Eh, ano mo nun?
Ang pangit naman na. Ito, ante, yan, oh, kasya sa'yo. Ito yung Sara, ante. Oh, yee, ang ganda, ante.
Uy, bagay sa'yo, oo. Uy, maganda rin ante, oh.
Oo, sa'yo yan. Sa akin to.
Buksan natin to, oh.
Palda din ba ito? Pang-school naman yan.
Ay, maano ito mga pambata, ante?
Ay, tingnan mo yung mga pambata.
Ay, oo nga na, oh. Tignan mo, oh.
Ay, ante, ang ganda, oh.
O, kunin mo, tag-isa tayo.
Iram pa natin.
Oo. Hindi ko pa nairara.
Uy, Claudette Pierre, Claudette, Claude, paano bang bigkas nito?
Ano ko, parang kinina.
Claudine Barreto?
Ay, maganda to. Gusto mo to? Parang may kabkab naman.
Claudie. Huwag na.
Ano to, pang-ulan?
Authentic mango. Tignan mo, baka pwede kay ano yun, kay Martina. Wala na yung puklo niya, oh, sira na.
Alam ko. Ay, pag may papasok, ante?
Ha?
Pagpapasok?
Oo. Tignan mo ah.
Payong ko lang tama dun, ah.
Hindi na eh.
Oo, to, may pambata.
Pang doble.
Ay, ang ganda. Kunin mo.
Mm. Mm. Sa'yo na.
Ay, mo.
Sa'yo na.
Nabinat na natin dyan.
Nautot pa ako.
Nabinat, sulat na na.
Uy, Gray. Gray Daniel Alexandra.
Magaganda yung mga pangalan ganyan.
Ang gaganda ah.
Ay mo to.
Oh. Ay, buksan mo yung ano kanina.
Huwag na. Nabuksan na. Yan yung laman. Ay, ito mo pang bata. Oh, ang ganda tayo.
Oh. Hindi. Sa'yo.
Ay, ang cute, oh.
Okay, ano kay Sophia.
Ang kay Sophia, pag laki.
Oh.
Ayan may medyas.
Ano to?
Ano tong medyas?
Kulay ano? Ano, ang baho. Ano yung utot ko, yung mabaho. Pangit na, ante.
Ay, gusto mo to?
Pang matanda na. Mm. Marumi, kailangang labhan. Huwag na, pangit.
Ito. Ay mo to.
Ito yung sabi ko sa'yo kanina, ng may parang ganito ka.
Ah, wala.
Saraw, saraw, sabi naman niya.
Ano to, ante?
Meron kang ganito, ante.
Wala akong ganyan.
Nakita ko noon.
Eh, baka makapara.
Ano ba yan? Ang dilim naman kasi dito, ante.
Oo. Parang nahila akong tumayo, ah. Parang sumisingaw yung utot ng Auntie Jess, ah.
<laughs>
Ito, 48, te, malaki, malaki to.
Malaki. Ito yung sabi mo, oh. Pangit naman. Uy, ocean, ante. Sasara, ante, oh, maganda.
Bata. Oh, mayroong ganito si Martina, no?
Cute.
Yan, kunin mo na.
Pambabae, ante.
Oo. Ay, dalawa. Oh, ay, may partner siya. Pantulog, oh.
Mm-mm.
Ay, ito din pa ang mga panty.
Para saan to?
Ang bata. Ay, ano, mga ano.
Ayan, yan, yan.
Mga pantulog.
Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Ante.
Mga pantulog ng bata.
Waming, waming, waming. <laughs> Waming Joe.
Ano yan?
Ano ba yan?
Isa ba?
Oh, sausa. Mm.
Parang puno na. Ayaw ko yan. Madungis lang, te, oh.
Ang dungis na, no.
Oh, pati ano ba yan? Pag hindi ata nilalaban ng panty ng bata.
Wag na. Ano ba yan? Sinusuot tapos inaalis na lang ata.
Tayo pang nagre-reklamo, no? Ay, ano to?
<laughs> Ikaw na nga lang namumulot. Ikaw na nga lang namumulot ng kanilang kayamanan.
Palda to, tayo mo.
Sa'yo na. Sausa.
Pangit na, nag-ano na siya, nagbawa.
Mm. Oo, wala na. Okay. At least meron kaming nakuha dito.
Punta pupunta ngayon. Ito, ayaw mo to, pantalon.
Ano?
Ito. Meron pa isa dito, ante, oh.
Ano ba? Ah, ayan, tignan mo.
Oh, may sigarilyo.
Oo, may sigarilyo nante.
Ano to?
Ayan, pante.
Ay, laki naman.
Ayan, suot mo, makaisa ka pa dyan.
Hindi, ah, laki-laki.
Mm.
Ako paglakad ko pa lang, laglag na.
<laughs> Ano ba yan? Ito oh, hindi ata kasya sa akin.
Lagay mo sa box. Ang ganda.
Oh. Oh, may dugong pa ata.
Hindi nga ila. Balik ko na, te.
<laughs> Oo. Hala. Tignan nyo naman doon, oh, may nakaano na. Halika dito, ante. Hala, namatay na ata. Diyos ko, Lord. Oh. Oh, ano siya, homeless. Ay, ante. Tingnan mo, oh. Natutulog. <laughs> Ay, natutulog. <laughs> Perdón, perdón. Ala, Pilar. Oh, pensaba que ya está muerto. Madre mía. Akala namin patay na. Nagulat naman kami nung pagkaano niya. Diyos ko, Lord. <laughs> Pensaba que está muerto.
Digo,
¿Qué tal? Pagkalapit namin, eh, binangon niya yung mata, yung ano niya, yung ulo niya.
no.
Hindi pala siya. Ay, gracias.
Muy bien, queso. No, a mí el próximo domingo.
¿Qué queso? ¿Qué? Es mantequilla.
Mantikilya.
¿Dónde fuiste?
Andito si ano, si Aling P.
Puro papel.
Binigyan tayo ng ano, binigyan tayo ng mantikilya. Es mantikilya.
Tres, eso para cada una.
Diyos ko Lord, akala ko na kung saan saan. Ang ganda ng hotel ni Kuya Tatang ah. Grabe ah. Nahiga-higa na lang dyan sa may kalye ah. Diyos ko Lord. Ginawa ng hotel yung kalye.
Para coger esa tanta sa saito. Susto, digo.
Oh, akala namin patay na. Diyos ko Lord. Ay. Tinatawanan kami ni Pilar kasi nagulat kami nung bumangon siya. <laughs> Tawa ng tawa siya. <laughs>
Dios.
Ay, yes, Lord. Ay, tawa ng tawa si Pilar. Tatawag na sana kami ng ambulance eh. Hindi pa kami nakaka-recover dun sa namatay sa kapitbahay namin, yung tiya ni, yung asawa ni Kaikit eh. Tapos ganito makikita mo, oh, may phobia na kami. Nakikita mo ganyan nakahiga dyan sa, Diyos ko Lord. Tatawag na sana kami ni Kaikit eh, ng ambulance eh.
Digo que
Okay. So magantay lang tayo dito. Linapitan namin, akala namin patay na. No, no sé. Ah, sí. Ahora van a sacar.
pero
Ah, eh? Ah.
oye, hoy no sacáis el cubo.
Ese solo.
Y después que estamos aquí
<laughs> ¿Se enfadó?
no podemos.
Mm.
May ano, may basura sila doon, pero ano, ante. Venga, Dios.
No,
Sí, tienen basura, pero no lo van a sacar.
Tiene,
Sí, está arriba, eh.
tope. La harina está tope.
¿Por qué? ¿Por qué no lo sacan?
porque no las da la gana, si alguna vez lo han hecho.
Joder.
¿No? Por eso no venía yo los domingos, porque
Vamos ahí.
¿Dónde vamos, ante?
Galileo.
Galileo.
Vamos o no? Vamos allá.
Venga, vamos.
yo vine en domingo una vez, se fueron y dejé de
Vamos a verlo.
Sí, vamos a ver Galileo.
venir.
Vamos.
Joder, qué malo.
No lo saco.
Qué mal.
Dejé de venir.
May nasilip kami doon kasi may awang yung ano doon. Punong-puno yung basura nila eh. Baka bukas nila itatapon yon. Antay, bukas nila itatapon yon.
Mañana, sí.
Isa lang tinapon na basura eh. Bukas nila itatapon yon, ante.
Sono contentissima, ci posso le
Ante, may mga ano pa dito oh. Tingnan nga natin. Kung saan-saan na na.
Vamos a ver la cesta.
Ayun oh, maganda oh. Oh. Yung silip ko, maganda pa.
Ina mo.
<laughs> Isa ito, ante oh. Tuloy ko, ante. Kunin mo ah. Ante, ang ganda oh.
Grazie, ti amo. Ate, nagpilian. Ay, ang ganda ulit.
Ayan, ante, ay, okay na Hollister.
Agsukat natin ah.
Ha?
Ay, kaya, akin na lang to. Lagi ka nakakuha ng mga.
Sige, sa'yo na. May Hollister na naman, may Hollister naman na ako.
Lagi siya kasi siyang nakakuha.
Mm.
Pinagpilian itang pa.
Ah?
Pinagpilian.
Pinagpilian niya.
Oo.
Tapos iniwan niya na lang dito.
Mm-mm.
Itapon na natin yung sobra. Okay.
What is this?
Ayan, tingnan mo baka maganda pa yan. May mga turtleneck.
Ano to?
Turtleneck nga ano.
Ano mo?
Hmm?
Style niya to. Parang gutom ako to.
Itapon ko lang ito dahil ayaw ko.
Uy, ano tinan mo ah?
Okay na. Nauna na si ano. Nauna na si Yako.
Lagi hindi naman kumukuha ng berdura siya na.
Hindi. Tara na. Sakaling may makuha pa tayo doon.
Di ba?
Okay.
Pasok mo na, pasok mo.
Puro naman damit. Ay, ang ganda nito, ante.
Maganda yan.
Mamaya ko natitignan kasi malilate na tayo sa ating pupuntahan. Ano yun, ante, yung isa?
Umiiwas niya. Wala yan. Umiiwas siya ko.
Oo, kasi magkagalit sila.
Mga kakalkal. Mm-hmm. Ay, parang parang nakakailang din ano.
Magkagalit sila ni Aling Pete saka ni, ano, ni Kuya P. Oo.
Kung sa lalapit ka sa isa, lalapit ka sa isa.
Kasi galit yung isa. Pero sa amin, na Aling P, dati yun galit-galit sa amin din, nagtampo. Pero ngayon, oh, bumabalik-balik uli siya. Pero wala na, hindi na tulad ng dati.
Dapat nga magkikita kami sa ano, magpamimigay daw ng damit.
Yung mga nagtatanong. Oo.
Na yung mga gusto sa kanya.
Oo.
Baka lalo na mas galit.
Kasi nagtataka sila kasi hindi, bakit hindi na raw natin nakakasama sa Aling P, sa Pilar.
Ase, tinatalaw?
Yun nga, kasi, oh, kasi nga, sabi, baka daw ano, nagalit sa akin o
Minsan kasi Hindi kasi mga kakalkal, may ugali din kasi si Pilar. Ako talaga minsan, di ba? May inaano nga ako yung magsalita siya.
oo, ilang beses nang oo.
Kailang beses na sa akin. Pero minsan sinasagot ko naman.
Si ano kasi, si Aling P, kapag hindi mo nasagot yung tawag niya, kapag nagkita na kayo dyan, ano, oo, pinapagalitan ka niya kung ano-ano na kung ano sinasabi.
Galit na galit. Eh, yung antas ng boses, yun ang ayaw ko. Sabi niya, oh, yung mapapahiya ka.
Yun ang ayaw namin sa kanya.
Yung mapapahiya ka.
Oh, pinapahiya ka sa harapan ng maraming tao.
Yung, di guys, sagutin mo kung ano yung tawag.
Dito tayo, ante.
May importante, ganito, ganyan.
Oo.
Ganyan siya. Pero hindi naman siya madamot, kagaya niya.
Hindi, hindi naman.
Tatawagan ako, bibigyan ako.
Hindi naman madamot. Yun nga lang, matampuhin siya kasi siguro dahil matanda na siya.
Pero siya yung napakagandang matanda. Gandang-ganda ako sa kanya.
Maganda siya. Magandang dalaga yan eh.
Tawa ng tawa sa akin yan eh, pag niloloko ko siya. Ganda-ganda mo, sayang ganda mo, hindi ka nag-asawa.
Oo.
Napili yun siguro noon.
Siguro, o na ano siya, na in despair. <laughs> Ano ba yan?
Pero hindi ko na.
Uy, ang ganda ng jacket ni Kaikit, oh. Swerte niya.
Yung hoodie.
Wow, eh.
Hoodie.
Hoodie.
<laughs>
Hollister na hoodie. At least meron naman akong isa eh. Isa yun naman yan talaga.
Si Auntie Jess na lagi nakakuha ng demarka. Oh.
Mm. Ganun talaga yun.
Kung alam mo, Auntie, sipagin mo mag-search.
Kung sino makakuha, oo, search mo lang.
Yung mga hindi pamilyar sa'yo, yung magagandang sulat, tapos yung talagang, uy, mukhang mahal to.
Oo, tapos magandang tela.
I-search mo ang mamahal.
Mamahal. Yung hindi mo inaasahan.
Oo.
Yung hindi natin kilalang mga marka, yun pala eh, ang mamahal ng mga marka, no?
Meron nga ako tinignan kanina na bestida, 174.
Mm. Okay, let's go, let's go. Malapit na kami. <laughs> Ano pa? Uy, mag-shoutout ka pa. May gusto kong i-shoutout.
Ay, shout out po sa inyong lahat. Yung mga hindi nakasubscribe, baka naman!
Mm.
Para tumaas-taas naman.
<laughs> Oo.
Gusto ko nag-graduate yung sana hindi ako huminto nun, ano?
<laughs> Oh. Alin? Ang ay plake.
Yung, ano yung tawag nun yung, oo.
Ilan na ba yung subscribers mo, ante?
Matagal pa yun.
45?
Hindi.
49?
40, eh nung huminto ako, 38. Eh ngayon, 41, magpo-42 na.
Ah. Oh, nasa 50,000 pa mga ano natin, mga kakalkal kaikit natin dyan, oh.
Oo.
Push na natin. <laughs> Ano ba yan? Ay, yan, nandito na kami.
Isa nga.
Isa nga lang, ano.
Parang tinatamad ko siya.
Oo. Wala siyang gana ngayon. Doon siya sa kabila mamaya. Tara, silipin lang natin. Di ba gusto mo ng gulay?
Say!
Ay.
¿Esto qué es?
Hmm?
Es nata.
Nata.
Es nata. No, no, no. Toyito, santo.
Pero,
Rolitas de primavera.
pero está muy bien este para calentar, ¿no?
Ahí está. Hay más.
Solo uno.
Okay tama esto.
¿Vamos esto?
Ay, mira, salchichas.
¿Quieres? No, no, no es salsichas.
Croquetas. Ay, mira. Kaya ako sama.
No.
Ayan, oh, pasta. Ay, no, patatas.
Ayun, Pepsi. Pepsi.
Lo ha visto, lo ha visto ella.
Ayun. Ayun, may Pepsi. Ayun, Pepsi, Pepsi.
Ha pasado ella.
Mm. Sí.
Ha pasado por aquí.
Ah, pati. Ay, estoy pensando queso.
<laughs>
No cargaste. Está bien, ese puede ser frito.
No.
Ay, no tienes cocina de verdad, siempre.
Ay, por favor.
Meron pa dito, ante. Bigay ko sa'yo.
No, isa lang.
Ya lo ha visto.
May mas, no? Ay, sumo. Para tiya. Kuya. Tama, ante. Masarap to eh. Oh, ante, rollitos.
Eso está bien. No está malo.
No, Pati, está muy rico esta. Probamos con los niños.
Mira, ¿ves?
¿Sí?
Cómelo para Bryce. Qué pena.
Rollitos pero meron con pollo.
Lo miró.
With chicken.
Bajamos.
¿Eh?
Tapos ito.
Bajamos.
Wala, oh. Nata. Huwag na.
A ver. Debajo del pan parece que hay algo.
No hay nada.
Mira lang. Kunin ko nga rin yung ano, nahulog na. Oh. Wala, maano, matamlay ngayon si Mr. Bean, ah.
¿Sí?
Matamlay na.
Ito todo pan.
Solo pan.
Wala na.
No, todo pan.
Ang ganda, ante. Para sa'yo, ang ganda.
¿No quieres?
Ay, panglamig. Yung Hollister original siya. Ayoko. Tara na.
¿En dónde? ¿En casa?
Bon, venga, vámonos. Wala, walang swerte ngayong linggo. Lumabas kami na ante na ano para makabawi-bawi. Pero mga damit naman ang nakuha namin. Bueno, kuya, te vas ahí, no?
Ya, ya no.
Vale. Vale, a ver si tienes suerte ahí. Ya nos vamos pa casa.
Bueno.
Venga, adios, kuya. Tara na, ante. Let's go, ante.
Ay, ito ko nila antay.
Ah? Ay, oo.
Ito nila.
Adios, kuya.
Yes!
Ciao. So yun, wala. Wala kaming swerte ngayon. Ante, walang swerte.
Oo nga.
Ano ba yan?
Hindi ah, meron.
Ha?
Meron yung damit.
Ah, yung mga damit. Ano na naman tayo. Loaded na naman tayo ng ukay. Ang daming tapon sa labas eh. Eh, kunin natin yung mga nasa labas, di ba, ante? Tulad nun kanina, yun, mga ano, mga demarka, iniwan lang dun sa gilid.
Oo. Buti nakita mo.
Pinagpilian yun siguro yung ano, kumukuhang lalaki kanina.
Oo. Mga ano niya, kinuha niya yun.
Oo.
Ibebenta lang niya, sabi niya.
Ibebenta nila yun.
Sabi niya kanina, may kasama pa tayo ng
Oo. Sabi nga niya eh, kung ano yung makuha natin dito, sabi gano'n, eh, gawin ko yung gusto kong gawin. <laughs> Diba sabi niya?
Ay, sinabi niya, hindi ko narinig.
<laughs> Oo. Sabi niya, gawin ko yung gusto kong gawin.
Sabi kasi
Ganun siya. Hmm.
So, yun, wala.
So, ayan mga kakalkal, pupunta kami doon sa...
Oo, mga kalkal. Mga kaikit.
Ay, wala pala.
Naikwento mo na? Pumunta tayo dun sa ano?
Wala palang tiya.
Ay, idudugtong ko na nga pala ito yung ano, yung punta natin sa ano. Kasi first time kong pumunta ng...
Ba't dito tayo dadaan?
Dito tayo, dito. First time kong pumunta ng ano dito.
Ay, oo nga, may video pala doon na.
Ano bang tanotoryo ang sa ano?
Ano, parang chapel, sabi ni Martin eh.
Ano, chapel kung saan nila lamayan ng mga ano, mga mahal nating sa buhay na ano, na namatay. Hindi ko alam kung anong tawag kasi tanatoryo tawag sa amin eh. So yun, ipapasilip ko kung ano itsura ng parang chapel.
Pinicturan mo? Yung patay?
Hindi, ipapasilip ko yung ano, yung tanatoryo, yung building.
Ay, bawal yun.
Ayun, maganda.
Tapating loob.
Oo. At para makita nila kung ano itsura ng ano, yung tanatoryo na tinatawag namin dito.
Yun nga sana plano ko din yan, kaso nauna na yung tao.
Oo. Kung nagbiyahe, may nasilip pa kami ni Kaikit na ano, na nagtatapon ng mga prutas, nagbebenta ng prutas.
Ah, oo. Oo, sabi namin, ano to, parang binagyo, parang may nag-away-away.
Kaha-kaha. May mga sibuyas.
Ang dami.
So, ilalagay ko na lang kung ano yung mailagay ko. Silipin nyo na lang, panoorin nyo na lang. At, oo, para masilip na, baka ilabas nila.
Balik tayo daan? Ah.
<laughs> Malay mo, baka kunwari lang, may isa pa palang natira doon na staff.
<laughs> Alam na, ay, yung ano, ikwento mo yung ano, yun, oh, yung nakala natin na matay, ilalagay mong thumbnail yan.
Oo, yun nga. Ito, yun na lang tatamnil ko. Oo, Diyos ko Lord.
Kasi, sabi kasi ng isang kasama namin matanda,
At tama-tama naman yung tanatoryo yung kadugtong nito.
ay, alam mo, napobya ako kanina.
Grabe, ang gaganda mga kakalkal oh. Mga Nike oh. Oh. Wow. Oh, mga Vans. Bagong-bago pa. Wow. Oh, wow. OMG, jackpot tayo dito mga branded, mga kakalkal oh. Mga Nike, Converse. Oh my goodness, swerte tayo. Sisilid ko lang ito. I-check natin ng mabuti sa bahay. Wow! Thank you, Lord. Ang gaganda. Lang, swerte talaga. May mga tagpatong mga, parang mga scarf, mga kakalkal, oh. Grabe. Anong marka ito? Oh, bagong-bago. Kunin natin mga kakalkal. Tama-tama, magtataglamig na. Yung isa may tag. May tag din ba ito? Ang galing. Yung isa maganda. Ito may tag. Kulay green, blue. Wow. Ito maganda. Sobra ang gaganda mga kakalkal. Swerte.
So, yan mga kakalkal. Baka ito hindi ko na makukuha. Mabigat na eh. Ganda nito, kulay blue. Meron pang mga plato. Uy, ang bibigat. Ang gaganda, IKEA. Oh. IKEA, oh. Kunin natin. Uy, ganda. May mga plato pa dito. Oh, tasa. Ang dami nating tasa sa bahay. Ayan, oh. Mga platito. Ang gaganda. Dito lang tayo sa likod ng hotel eh. Ito. Yun, kung saan tayo nagdadumpster kasama si Ray. Ang ganda pa to, oh. Portico. Uy, mukhang mamahalin. Kahit ito lang madumpster natin dito. Ipin pa natin yung mga nandito, mga iba. Oh, yun. Meron pa dito. Wah, kalat ah. Para lang tayo naninimot ng pera dito. <laughs> Oh. Grabe. Tingnan natin baka may... Uy, uy, uy. Uy, ay, ay. Ang dami. Kalat. Ah, ah. Huwag na to. Ano to? Mga baso pa rin. Hindi, plastiko. Hindi ko alam kung may baso na si mama pang ano ng champan. Yan. Ang cute-cute. Tignan ko. Balikan natin pag ano eh, kukuha tayo. Ang panghi dito. Ang ihian dito eh. May mga sapatos pa dito. Nandito na tayo sa bahay mga kakalkal. Ah, kabigat. Ito yung mga nakuha ko. Grabe, ang gaganda. Mga Nike, high cut. Oh, ito pa.
Wow. Galing. Oh. Mga sapatos na Nike, mga high cut. Tapos ito, mga sandal, size 30, 39 ata to. Zara, mga kakalkal, oh. Grabe, ang dami. Oh, Vans na mga high cut, mga panglamig. Ito yung una nating nakita doon. Isang bag ng mga branded na mga sapatos, mga kakalkal. Tapos ito pa. Mga palda. Mga bags. Ang gaganda mga bags. Mga parang mga leather, leather yan. Synthetic leather. Ayan. Oh. Ang gaganda. So, yun lang mga kakalkal. At, grabe, ang dami kong lalabhan. Ito, kailangan nating labhan para mabango na maisaksak sa pakete. Ang gaganda tong mga sandal. Mga Vans pa, oh. Ang gaganda. Ang daming kayamanan dito sa ano, sa Madrid. So, yun lang mga kakalkal. Kita-kits tayo sa susunod na vlog at ingat kayong lahat. Yun yung plato. Ito yung plato. So, yun. Bye-bye.